Basta Seventh-day Adventist, mas mahaba ng eight years ang buhay. Okay po, may bago akong ituturo sa inyo base dito sa librong to, Living to be one hundred Years Old. Okay? So nabasa ko tong book. Actually, ito rin naman yung mga inaaral ko. Binigay niya, inaral niya yung mga mahabang buhay sa buong mundo. May mga areas na mahaba ang buhay ng tao, lampas one hundred years old, at sinamarize niya ano yung mga ugali, ano yung mga mindset nila, yung pag-iisip nila, bakit humahaba buhay nila. Grupo ng tao na mahaba ang buhay. Ito, Seventh-day Adventist. Okay? Isang religious group, meron tayo dito, mga uh, Sabadista. Dami kong kaibigan na Seventh-day Adventist. Bumibili ako sa mga restaurant nila yung mga veggie meat. Oh, mahilig ako sa veggie meat. Ito, proven to ah. Sa Archives of Internal Medicine, inaral nila yung haba ng buhay ng Seventh-day Adventist sa California. Nakita nila, basta Seventh-day Adventist, mas mahaba ng eight years ang buhay kumpara sa Californians na nakatira din katabi nila. So, <clears throat> isang community, isang grupo ng tao, magkatabi, pareho ang gina, pareho ang exposure, pareho ang hangin, pareho ang, ang pollution, pero yung isa nagpa-practice ng Seventh-day Adventist, yung isa, ibang religion. Bakit mas mahaba buhay ng mga Seventh-day Adventist ng eight years? Okay? So, nagtataka itong sumulat ng libro. Tiningnan nila. So, merong, meron silang one day a week na rest, di ba, yung mga Sabadista? One day in a week, bawal magtrabaho. Kailangan force ka magpahinga. Puro family lang, camaraderie, nature, no work one day in a week. Tapos, lagi nagdadasal. Tapos yung diet nila, di ba? Halos vegetarian diet to. Puro tokwa, veggie meat, walang karne. At mga payat sila, low body weight, konti lang kumain. Okay, konti kumain. At they spend time sa grupo nila, mga Seventh-day Adventists, with like-minded friends. So, parehong religious, parehong grupo. Hindi ko sinasabi mag-Seventh-day Adventist kayo. Ang ibig ko lang sabihin, merong mga pare-parehong pattern eh. Same group eh. Kung nasa Okinawa man or Sardinia man o dito mga Seventh-day Adventist, usually same friends na walang kaaway.
Mga Seventh-day Adventist, mahilig din mag-volunteer. Okay? Tumutulong sa community. May purpose mabuhay. Vegetarian diet. Dinner nila, halos lahat konti lang. At lahat nitong grupong ng mga tao to, ah, no smoking, no alcohol. Ah.
Idagdag ko lang sa sinabi ni Doc Willie Ong kung bakit ang mga Seventh-day Adventist ay mas mahaba ang buhay. Dahil ang Seventh-day Adventist ay sumusunod sa utos ng Diyos patungkol sa mga pagkain na dapat kainin at sa mga hindi dapat kainin. Ayon sa ikatlong sulat ni Apostol Juan sa versikulo dos, ganito ang ating mababasa.
Minamahal, dinadalangin ko na ikaw ay lumago sa lahat ng mga bagay at maging sa kalusugan, katulad ng paglago ng iyong kaluluwa.
At sa Apokalipsis Kapitulo katorse, talatang sais hanggang siyete, ganito naman ang ating mababasa.
Nakita ko ang isa pang anghel na lumilipad sa alapaap na may walang hanggang mensahe ng magandang balita para ipahayag sa mga naninirahan sa mundo, sa bawat bansa, tribo, wika at mga tao. Tumawag siya ng may malakas na tinig. Matakot sa Diyos at bigyan siya ng kaluwalhatian. Dahil sa oras ng kaniyang paghukom ay dumating na. Sambahin siya. Siya na lumikha ng langit, ng lupa, ng dagat at ng mga bukal ng mga tubig.
At si Apostol Pablo ay nagturo sa atin kung paano natin maluwalhati ang ating Panginoong Diyos.
Unang Korinto diyes trenta y uno. Kaya kung kayo'y nagsisikain man o nagsisiinuman o anuman ang iyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluwalhati ng Diyos.
Kaya ako bilang Seventh-day Adventist ay proud ako na ako ay isang Seventh-day Adventist. Ikaw, proud ka ba?